Hello guys! Welcome to my YouTube channel, May Heart Care. Kaya kung ikaw baguhan ka lang dito at gusto mong makareceive ng mga pinamimigay kong cellphone, gamit, sapatos at iba-iba pa, ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka lang.
Hello guys! Isa ka na rin ba sa followers ko at ikaw ba ay naghahangad din ng pinamimigay kong libre sa mga iba kong followers at sa mga followers ko talaga? So ito na guys yung good news. Kasi mamimigay po ako ng mga relo para sa followers ko. So ito na guys yung mga pinag-ipunan ko talaga na ipamimigay sa mga followers ko. Hindi lang ito, marami pa po yan. Okay? Mamimigay po ako ng relo at ito yung maganda. At talagang good news naman talaga sa inyo at matutuwa kayo. Kasi hindi lang po top fans ang maglalaro-laro sa raffle draw ko nito. By bunot po ang gagawin natin. Meron na din po tayong palaro para sa mga top fans at meron na din po tayong palaro para sa mga baguhan kong mga followers. Okay? Guys, ito po yung sinasabi ko lagi po sa inyo. Okay? Wag na wag po kayong mag-expect ng mataas. Okay? Kasi ako guys is hindi po ako mayaman. Ano ho? Hindi po ako mayaman kung nakikita nyo nakakapag-share ako ng napakagandang mga gamit. At talaga namang sulit na sulit mo at matutuwa ka pag ikaw ay nakatanggap ng pinamimigay ko. Dahil po ito ay pinag-iipunan ko, pinagsisikapan ko kung paano ko mapasaya nga ba ang mga followers ko. Guys, ito rin ang ginagawa ko kasi pinapakita ko po sa ibang tao na kahit hindi po tayo mayaman, eh kaya nating makapagpasaya ng kapwa natin at kaya din naman nating magbigay ng kung ano-ano basta bukal sa kalooban mo ang pagiging matulungin mo. Kaya kung ikaw bago ka lang sa channel ko or sa page ko, mag-follow and share ka na para mailista na kita sa raffle na to. So eto guys, okay, etong relo na kasi to is for 100K followers tayo. Once na nag 100K followers ako guys, ipamimigay ko tong relo na to. Pero eto na, binago ko na po yun kasi November 13, idodraw na natin yung mga relo. Hindi lang po ito, marami pa po dyan ang iba. Idodraw na natin by bunot. Okay, ilalive ko po to. Draw na natin. Bubunutin natin kung sino yung manalo. November 13, 100K followers man tayo o hindi. Okay?
Iraraffle at iraraffle ko po ito. Kaya thank you sa mga nag-follow sa akin. Sana lahat po ng ginagawa kong videos may natutunan kayo. Okay, ipagpasensyahan nyo na kung talagang prangka, minsan talaga ako nagsasalita kasi gusto ko guys yung totoong tao para matuto tayo. Ayan. So, ito na guys yung nag-aantay sa inyo na ipaparaffle ko para sa mga bagong followers at top fans na followers ko at solid. Hindi lang yan, marami pang iba. Kaya salamat sa panonood sa mga videos ko. Salamat sa pag-support niyo po sa akin. Sana po ay masaya kayo sa munti kong handog na pinamimigay sa inyo. Salamat and God bless. Ingat po tayo lagi. Thank you!